Okay guys, good morning po. Welcome back again. Ito po yung part 2 ng ating overall na TMX na galing pa sa Legazpi City. Ito si Sir. Ito ako. Hapon siya dumating pero ngayong umaga namin siya ginawa. Okay guys, ayan, kinalas ko na po lahat. Ito, tatanggalin ko na lang po yung ano niya. Okay guys. Ang piston niya guys, naka-dome type na. Okay guys, yan na po. Papalit po tayo ng transmission gear dyan, lahat. Okay. Okay guys, yan. Magpapamachine shop muna ako. Papalit na tayo ng connecting rod dito. Malakas na yung alog. Tapos power clutch tayo. Dadalhin ko rin sa machine shop. Okay guys. Update ko na lang kayo mamaya guys. Okay guys, ayan. Pinamachine shop ko muna yung kanyang sigunyal. Pati na rin po yung kanyang clutch housing. Okay, at papalitan ko rin po yung kanyang transmission gear set. Okay, hanggang dito na muna. Abangan nyo po yung part 3. Ito po yung si Kabro from Legazpi. Okay, ito po yung kapatid niya. Okay. Okay guys, shout out sa inyo lahat. Okay, bye bye. Ayan po. Balik standard po siya ulit. Nakakarga po kasi itong motor na to eh. Kaya ibabalik namin sa original. Nagsawa na po yung may-ari. Okay. Gusto niya yung ano na, yung stock. Stock na lang. Okay guys. Bye-bye. God bless po.